D Z R H, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Simpleng-simple lang naman ang gusto ko sa buhay. At yun ay ang patuloy na mabili ang gamot ng lolo ko. Siya na lang ang nag-iisa kong pamilya. Pag nawala pa siya sa akin, baka hindi mo magustuhan ang gagawin ko. Baka nga, maging isa na akong demonyo!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Baka nga maging isa na akong demonyo. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Appendicitis. Kailangan maoperahan agad ang lolo mo, iho.
Dok, parang awa po ninyo. Huwag po ninyong pababayaang may masamang mangyari sa lolo ko.
Hindi gaanong kalakihan, pero may kailangan bayaran para sa kanyang operasyon sa appendix.
Opo, opo, alam ko po.
Ang isa pang problema, may diabetes pala ang pasyente eh. Kailangan pa natin pababain ng sugar level sa dugo ng lolo mo bago maisagawa ang operasyon. Kung hindi, eh baka magkaroon ng komplikasyon.
Nakikiusap po ako. Gawin niyo po ang dapat gawin, Dok. Babalik po ako agad. Pagbalik ko po, dala ko na po ang pambayad sa operasyon ng lolo ko.
Nana Isabel, kala ko ba hindi nababalik dito ang Calvin na yan? Apat na araw lang ako nawala. Pagbalik ko, nagtatrabaho na naman pala siya sa asawa ko.
Oo, Marita. Bumalik na siya. Nasa ospital pa lang lolo niya, kaya matagal siyang nawala.
Oo nga pala. Wala ba kayo nakitang kwintas? Yung kwintas ko na may pendant na korting puso na may maliit na brilyante sa gilid.
Ay, wala. Wala akong nakita. Saan mo naiwan?
Ah, Alam niyo naman ako kung saan-saan ko naiiwan yung mga gamit ko. Hindi ba minsan, nakita niyo yung isang singsing ko naiwan ko sa banyo? Nung minsan naman yung hikaw, hinubad ko pala, naiwan ko doon sa center table.
Kung ako nakakita, ibibigay ko sa'yo. Baka naman hindi mo dito naiwan.
Nana Isabel, sigurado ako. Dito ko naiwan yun dahil nung nasa biyahe na ako papuntang Pangasinan, kinapa ko yung leeg ko. Wala yung kwintas. Eh, nung ko lang nalaman, hindi ko pala suot yung kwintas.
Ay, ah, mahal ba yun?
Ay, bukod doon sa mahal. Regalo pa ho yun sa akin ng mami ko nung dibo ko. Tagal-tagal na nga ho na sa akin eh. May sentimental value ho yun.
Eh, baka naman ninakaw ni Calvin, Mami.
Ay, Sak! Huwag mo namang pagbintangan si Calvin. Hindi niya yun magagawa. Matagal na siya rito at sa buong panahon na kasama natin sa bahay, wala namang gamit na nawala rito.
Ay, nako, Mami. May nag-abogado na naman sa Calvin na yon.
Oo nga naman, Nana Isabel. Ano malay natin kung siya nga yung kumuha?
Marita, isa lang ang masasabi ko. Buo ang tiwala kong hindi si Calvin ang kumuha ng nawawala mong alahas. Mabait ang batang yon. Kaya alam kong hindi siya gagawa ng anumang kabalbalan.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Lo, tapos na po kayong operahan. Muntik na palang sumabog ang appendix niyo. May nararamdaman ho ba kayong kirot sa sugat ng operasyon?
Medyo may kaunting kirot.
Timing po palang pagdating ko ng isang araw sa bahay natin. Naku, kung hindi pa pala ako dumalaw sa inyo, baka kung ano na yung nangyari sa inyo.
Eh, saan ka kumuha ng ipinambayad mo sa operasyon ko?
Naku, huwag niyo pong isipin yun. Public hospital naman po ito. Mura lang na gastos, Lo.
Pero gastos pa rin. Saan ka nangutang ng pera?
Ah, kuwan po, umutang po ako kay Sir Nep.
Eh, mabait siyang amo. Kaya magpakabait ka rin sa kanilang poder. Huwag kang gagawa ng kahit anong ikasisira ng pagtitiwala nila sa'yo.
Mami! Mami!
Ano ba, Sak? Kung makatawag ka dyan eh, para kang may emergency. Bakit ba?
Mami, nakita ko tong pantalon na maong na ito.
Oh,
Nakasabit doon sa pako sa dingding sa garahe. Akala ko nga akin eh. Kasi signature pants to. Eh pero hindi sa akin. Hindi dumudumi ng ganito ang pantalon ko.
sigurado kay Calvin yan. Ay, tingnan mo nga yung daddy mo. Talagang inispoil yung boy natin ng husto. Mamahaling maong pants pa, ha? Kilalang tatak, oh.
Original, Mami. Alam kong original to.
Kaya nga, siguradong daddy mong bumili niyan para kay Calvin.
Eh, Mami, maiba ko ah. May nakita ko sa bulsa ng pantalon to, Mami. Ito,
Ano yan?
uh, resibo sa pawn shop. Nagsangla si Calvin ng alahas sa pawn shop. At tignan nyo, Mami. Ang laki ng halaga ng sangla.
Oh my God! Necklace nakalagay dito sa resibo. So, ibig sabihin, siya nga nagnakaw ng kwintas ko at sinanla ng thirty thousand.
Bistadong bistado na siya, Mami. Ayan ang ebidensya.
Nana Sabel!
Oh, Ma- Marita, ano yun?
Ah, ayan.
Uh,
Ayan ang ebidensya na yung boy na lagi niyong pinupurit pinagtatanggol, isa talagang magnanakaw.
ah, ano?
Malikot ang kamay. Siya ang kumuha ng nawawala kong kwintas.
Eh, hindi ko alam ang tungkol dyan.
Ay, ipakukulong ko siya. Ipapaaresto ko siya.
Lo, ibinili ko po kayo ng pagkain sa labas nitong ospital.
Hmm.
Alam ko kasi hindi niyo nagugustuhan yung rasyon dito.
Oo nga. Matabang silang magluto.
Hayaan niyo po, ako na lang po yung kakain ng rasyon pagkain para sa pasyente. O ito po, ito na lang po yung kainin niyo.
Eh, siya nga pala. Kailan ka babalik sa amo mo?
Pag pinalabas po kayo bukas, sa makalawa na po ako babalik sa trabaho ko, Lo.
Ah,
Eh, huwag niyo pong alalahanin yun. Nagpaalam naman po ako ng maayos kay Sir Nep.
Uh, mawalang galang na po, Lolo.
ba, ba, ah,
Pasensya na kayo. Pero may tungkulin po kami dapat gampanan eh.
ah, an, ano ho yun, Mamam Kules?
Iimbitahan po namin sa police headquarters ang inyong apo.
Ba,
Siya si Calvin, hindi po ba?
oo, siya nga si Calvin ang apo ko. Pero bakit? Bakit niyo siya aarestuhin?
Qualified theft po ang kaso ng inyong apo, Lolo.
Ha?
Pinagnakawan niya ang kanyang amo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Pati ako hindi makapaniwalang magagawa mo yun sa amin, Calvin. Sinira mo ang tiwala ko.
Sir Nep, patawarin po ninyo ako.
Lagi kitang ipinagtatanggol sa asawa ko. Pati anak ko nagsiselo sa'yo. Kasi sobra ang concern ko sa'yo. Tapos ganito. Ano na mangyayari sa'yo ngayong... Ha? Imbis na laya ka at nakapagtatrabaho, eto ka ngayon. Nakakulong. At kapag formal nang naisampang demanda ng misis ko laban sa'yo, dadalhin ka sa city jail.
Sorry po, sir. Sorry po. Gawa ko lang po yun dahil gusto kong maopera ng lolo ko. Naamin ko po. Tukso ko nakawin ng kwintas ni ma'am. Naiwan niya sa may ibabaw ng lababo sa kusina. Pero, sorry po talaga.
Dapat nagsabi ka na lang sa akin.
Kahit papano makakatulong ako. Hindi yung nagnakaw ka.
Sorry, sir. Yun po sana talagang balak ko eh. Uutang po sana ako sa inyo. Pero, tinalo po ako ng hiya. Tapos po nang utusan niyo ako sa bahay. Nakita ko na po ang kwintas.
Saang ospital nakakonfine ang lolo mo?
Bakit po?
Gusto ko siya makausap.
O, ano Marita? Ano ngayon? <laughs> Di napahiya asawa mo?
Talagang napahiya siya sa akin, di na. Tanggol siya ng tanggol doon sa boy niya eh. Tapos ganun pala yung Calvin na yun.
Ang pagkakataon nga naman, ano? Naintriga lang si Sak dahil may signature punch ang boy niyo, yung pala nasa bulsa ng pantalong yun ang resibo ng isinanglang nakaw na kwintas.
Nasa akin na uli yung kwintas.
Oh?
Nagpagawa ako ng affidavit. Naninakaw sa amin yung kwintas. Tinubos ko na.
Hoy, malaki rin ha. Imagine, thirty mil. May tubo pa yun.
Wala pang tubo. Kasi nga ilang araw pa lang naman.
Oh, paano? Ano plano mo kay Calvin?
O di tutuloy ko yung demanda sa kanya. Tuturuan ko siya ng leksyon.
Itinuro ho sa akin ng nurse na uh, ito ang kama niyo, Mang Bulong. Siguro hindi niyo ako kilala. Ako ho ang amo ng inyong apong si Calvin.
Kilala kita, Neptali.
Eh, kilala niyo ako? Pa- paano niyo ako nakilala?
May dapat kang malaman. Huwag mong pabayaan si Calvin na mabilanggo ng matagal. Kawawa naman yung bata. Hindi masamang tao ang aking apo. Napilitan lang siyang gawin yon dahil sa akin. Dahil gusto niya akong maipagamot. Pero hindi siya masamang tao.
Kung sa akin lang ho, walang problema. Kaya ko siyang patawarin. Pero ang asawa ko, siyang galit na galit sa inyong apo.
Gumawa ka ng paraan. Nakikiusap ako sa iyo. Tulungan mong pamangkin mo.
An a- anong sinabi niyo? Pamangkin?
Oo. Pamangkin mo ang aking apong si Calvin. Dahil anak siya ng ate Elisa mo.
Ano ang mangyayari sa tagpong ating iniwan? Sino si Eliza sa buhay ni Nep? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang F B page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion upang lalo po naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Angelo Alcantara, Bobby Cruz, Phil Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, Vilma Borromeo, at Chester Sinian sa papel na Calvin. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Ben Mercado. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag na huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mainit at kapanapanabik na huling kabanata ng kasaysayang ito. Baka nga maging isa na akong demonyo. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.